Yung ano yan, baga na yan, di ba? Ipopromote mo yan para makakain ka. O, didikit ko na ha.
Sir, baga po.
O, ayan o. Ropa, magsilapit na kayo. Ayan o. Baga ng ex mo. Pag eto natikman mo, hindi mo makakalimutan ng ex mo, baka magkabalikan pa kayo.
Babalikan kayo ng ex niyo pag sinubukan yung kainin ng bagong
So, kaya kung mahal mo, kainin mo. Diba? Ite, bigyan mo ko ng isang order. Bigyan mo, hindi ano lang, 20 lang te.
20 lang.
Oh, ayan o. Ay, matabon-tabon pa oh. Oh, ayan o. Oh, baga ng ex mo, mga ropa, bili na kayo ha. Tawa si ano. Ay, ma'am, baka magkabalikan pa kayo ng ex mo. Ayun o, masarap yan.
Ikaw na lang ex ko, gusto mo?
Nako, my goodness, nako, mapahamak tayo dyan. Baka bumaba si Magic Boo. Kaya salamat dito ha. Oh, na-promote na kita. Baga ng ex mo. Ayan. Kulang ka ba sa budget? Wala ka pang pera, wala ka pang sweldo. Nagkulang income mo. Hindi mo alam kung paano ka makakakain. Mag-food vlogger ka para makakain ka. Diskarte lang, di ba? Mag-food vlogger ka, ganito gawin mo. Ayan o. Gaya niyan. Gaya niyan, yung ano yan, baga na yan, di ba? Ipopromote mo yan para makakain ka. Kaya ano binibenta mo, di ba? Baga. O, didikit ko na ha.
Sir, baga po.
O, ayan o. O, ropa, magsilapit na kayo. Ayan o. Baga ng ex mo. Pag eto natikman mo, hindi mo makakalimutan ng ex mo, baka magkabalikan pa kayo. Oo, di ba, te?
Opo.
Tama ba?
Opo, sir. Tama po yan. Babalikan kayo ng ex niyo pag sinubukan yung kainin ng bagong baga na to.
Oh, bagong baga na yan. Pag kumain kayo ng baga nito, magkakabalikan kayo ng ex mo. Pag kinain mo yung baga ng ex mo, ayan o. Kaya kung mahal mo, kainin mo. Di ba? Ayan o. Sige, te, bigyan mo ko ng isang order. Magkano isang order niyan, te?
50 po. May maliit.
Oh, lalasahan natin.
20, 50 yung malaki.
Yung maliit, 20.
Opo.
Yung styro.
100 po sa styro.
Isang sandaan styro. Sige, te. Bigyan mo. Hindi, ano lang, 20 lang, te.
20 lang.
Oh, kasi. Testing na natin. Titingnan na natin gaano quality yung baga ni ex mo. Oh, bili na po kayo baga ni ex mo. Ayan oh. Baga ni ex mo. Oh, then oh. Ah, testingin natin oh. Oh. Ay, ano, look delicious suka mo, te ah. Look delicious. Ayan oh. Ay, matabon-tabon pa oh. Oh, look delicious. Ayan ah. Oh, ayan oh. Oh, baga ng ex mo, mga ropa, bili na kayo ha. Pag natikman yung baga ng ex mo, baka magkabalikan pa kayo. Di ba?
Oo, tama po yan.
Di ba mahal mo, di ba? Kainin mo. Oh. Tawa si ano. <laughs> Oh, baga ng ex mo, bili na kayo. Baga ng ex mo, ayun oh.
Baga ng ex nyo.
Baga ng ex mo. Ay, ma'am, baka magkabalikan pa kayo ng ex mo. Ayun oh, masarap yan.
Ikaw na lang ex ko, gusto mo?
Nako, my goodness, nako, mapahamak tayo dyan. Baka bumaba si Magic Boo. Yung mundo natin, gunawin tayo niyan, delikado yan. Oh, baka magkabalikan pa kayo ha. Ayun ang baga ng ex mo. Te, magkano to? Oh, na, na-promote na kita, te.
20.
Marami nang bibili sa'yo. Tino, dumog na oh. Ayun oh, paikot na yan oh. Oh.
Paikot na yan, mga customer mo, yan oh. Ay, na-vlog na kita, marami nang bibili sa'yo, ate. Kaya salamat dito, te, ah. Ayan, nabaga ng ex mo, mga ropa. Ano lugar ito? Ano lugar?
Carriedo. Carriedo po.
Carriedo.
Ito lang po sa Carriedo.
Oh. Tapat ng ano, tapat ng building ayun, yung pintura puti. Ayan na. <laughs> Oh, may pag-asa pa, may pag-asa pa. Kainin yung baga ng ex niyo para magkabalikan kayo eh. Mahal mo, kainin mo. Ayun oh. Baga ng ex.
Pagbabaliw, pagbabaliw yung ganyan.
Ah?
Pagbabaliw.
Pagbaga mo, kainin mo. Ayun oh, baga ng ex mo. Magkabalikan kayo, magkabalikan kayo. Oh, salamat dito ah. Oh, na-promote na kita. Oh. Oh, ayun, trending na yan, trending na yan. Ayun oh. Oh. Ayun oh, ayun oh, punong-puno yan ah. Oh. Ano to? <laughs> Pampalaki na naman, pampalaki talaga yan eh. Oh, paano te? Salamat dito ah. Oh, ay, boundary na. Baba, kain ka ng baga ng ex mo para magkabalikan pa kayo. Pag mahal mo, kainin mo, ayun oh. Oh, baga ng ex mo.
106 styro po, madam.
Eh, uulan na, uulan na. Oh, ayun oh, dinudumog na sila, oh, dinudumog na. Paano? Ingat, John Lloyd. Oh. <laughs> Baga ng ex mo. Kung mahal mo, kainin mo. <laughs>